Eh, ingat, ingat, ingat kayo, ingat kayo. Bye-bye. Eh, ride safe.
Alright mga Chingu, andito tayo ngayon sa... Hindi ko alam kung nasaan kami ngayon. <laughs> So ito yung aming KRV ngayon. Ayan, sobrang dumi. Pala kami kanina ng bandang 12 midnight na. So ito yung kasama naming Aerox, katrabaho ni Jandel, friend nila Jandel. So ngayon, makikita natin tong yung view na yun, oh. Ganda oh. Tapos yung ito pa yung nagustuhan ko, yung Sea of Clouds niyo. Ayan, tawid tayo. Let's go! <laughs> May kainan pala dito mga Chingu ah. Hello! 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 Mga Chingu. Hey, ganda! Woohoo! Yan. Gidel.
Oh.
Let's go!
Let's go!
Let's go! Pakita mo muna din.
Alin to?
Yan.
Let's go!
Let's go, Batang Habitat Riders.
Baka madumi pa yung kuko ko. Puro alikabok eh.
<laughs> Kensya na!
<laughs> Kensya na. Kensya na yo.
So, ayan na. Ididikit na.
Eh.
Okay mga Chingu, andito kami ngayon sa top overlooking. So, ang katapat pala namin ngayon is yung Pantabangan Lake. So after namin pala dito mga Chingu ay dediretso naman kami sa lighthouse sa Baler. So check-in time namin sa transient is 2 PM pa naman eh. <laughs> Magka 7:45 pa lang naman eh. So kayang-kaya pa naman namin yun na biyahein ng mabilis. Kaya dadaan muna kami ng lighthouse before kami mag-check-in sa aming transient sa La Sunshine. So andun yung ano natin, no, yung mga motor natin, mga kasama namin. Tapos andito naman yung mga kasama natin. So nagpapahinga kami muna ngayon. Alas 12 kami ng madaling araw bumiyahe, tapos umuulan pa. So grabe, grabe yung traffic sa EDSA. Tapos nag-uulan din hanggang dito eh. Sinusundan kami ng ulan dito sa may pabandang Nueva Ecija eh. Kaya ito medyo basa-basa pa yung jacket natin. <laughs> So good thing naman na naman dito banda sa dito sa Nueva Ecija na rin ata to. Let's go!
At ito na nga mga Chingu, paalis na kami dito. Kaya lang, nung dito na ako nagsisimulang mag-video, eh hindi gumagana yung ating audio ng GoPro ko. Siguro ay hindi ko masyadong naayos yung pagkakakabit ng mic adapter ko or nung jack ng mic natin. Pero okay lang yan mga Chingu. Ang importante ay nakapag-video pa tayo sa biyahe natin papuntang Baler Lighthouse. Mula sa New Stopover Overlooking dito sa may Pantabangan papuntang Baler Lighthouse ay nasa 72 kilometers pa ang biyahe namin or sa oras ay 1 hour and 48 minutes. Buti na lang talaga at nabidyohan pa natin itong biyahe natin kasi sayang naman kung hindi natin maisasama sa vlog natin. Lalo na first time ko lang makapunta dito at syempre para mapanood at makita nyo din yung view dito mga Chingu. Let's go! Kung plano nyo din na magbakasyon dito or magkaroon kayo ng group rides, ay maganda yung daanan dito. Pero ingat pa din kasi madami din kasi kaming daanan dito na pa-uphill at downhill. So check nyo maigi yung mga brakes nyo ng sasakyan nyo at ng mga motor nyo mga Chingu. Ayan na mga Chingu, papalapit na tayo sa isang makitid na daan. Dito yan sa may Maria Aurora. Nag-stop over muna pala kami dito para makapagpa-picture kami. Ayan na, at paalis na kami dito mga Chingu. Kung mapapansin nyo, na one lane lang talaga siya dito. Kailangan talaga na magbigayan para makatawid ang lahat ng sasakyan na dadaan at tatawid sa magkabilang dulo. Kagaya nito, nagumilid muna ako para maunang makadaan yung itong truck. Maganda din ang view dito. Nakikita natin itong lake at sa kanan ay puro puno na tingin ko ay medyo bangin na. Let's go! Welcome to Aurora! Grabe, sa sobrang ganda ng daanan dito oh. Nauna na itong si Jandel. Nagbanking-banking na siya. Ito yung sinasabi ko kanina na madami kaming nadaanan na pa-uphill at downhill. Ayan at may tumirik pa nga sa kalagitnaan at matarik pa yung daan. Pababa naman tayo mga Chingu at pa-letter S itong daan kaya dahan-dahan lang tayo sa pagdadrive dito. Magaganda talaga daanan dito kaya minsan mapapapiga ka talaga at samahan mo pa yung magagandang tanawin habang ina-enjoy mo itong rides. Alright mga Chingu, andito tayo ngayon sa ano, Papuntang lighthouse. Dito yung daan natin. Tapos andun yung mga motor namin. So may nakaharang doon. Stop, tapos magbabayad ng tayo na entrance fee tsaka parking fee ng motorcycle. So 20 pesos per head pala yon yung entrance fee, tapos 10 pesos para sa motorcycle parking. So ngayon, papunta na tayo dito. Ito yung daan papunta sa lighthouse. Kaya, so yung mga Chingu, kita na natin dito yung beach sa harapan natin. Pang malalaki yung mga alon dito ah. <laughs> Tapos may mga nadaanan din kami mga rock formation dito. Medyo malayo yung biyahe namin, grabe. Pero ayan, ang magiging sulit naman yung punta natin dito. Since 2 PM pa naman yung check-in namin. So anong oras pa lang naman? 10, 10, magta 10:30. Ayan. So pagdating dito, pag-akyat natin, dahan-dahan lang tayo. So medyo mahirap yung ano pala dito mga Chingu. Grabe. Sobrang tarik kung yung inakyatan namin dun sa Dingalan, sa may Pacific View Deck. Dito mas matindi. Mas challenging yung ano, yung pag-akyat dito. Tapos lalo na nakatsinelas ka na. Akala ko naman madali lang yung aakyatin natin. Hindi ko expected na ganito. So ayan mga Chingu, ito yung inakyat namin. Tapos maririnig naman natin banda dito yung alon ng dagat. Aray, muntik pa ako madulas. So sila, naiwan lang sila dito. Kami ang tutuloy. Let's go! Woo! Ganda! Grabe yung paakyat pala dito mga Chingu. Grabe. Mga maliliit na bato dito. Oh, so kayo mga Chingu, susubukan nyo bang umakyat dito? So comment down below mga Chingu. Ah, tapos sasabihin nyo, tatanungin nyo pa kami? Ikaw nga eh, hingal na hingal ka na. <laughs> Ayan, grabe. Taas-taas na to ah. Ah, tapos meron din ano, bangko. Siguro nag-island hopping sila. Ay, medyo dumulas ako dun ah. Whew, ginusto mo yan, di ba? <laughs> Oppa Jhay-r Vlog. <laughs> Ah, uri. So tingin ko naman mga Chingu, worth it naman pag narating natin yun dun. Di ba? Oh. So ito mga Chingu, malapit na tayo. Yan. Makikita nyo. Oh. Oh! Oh! Woo!
So ito mga Chingu, no? Ayan na yung ano, pinakamalaking ano niya. Ano tawag dito? Rock formation ba yan? So hindi ko alam. Tapos meron pa dito, maliit. Tapos meron din siya mga katabi dito na maliliit. Papasok na tayo dito sa ano, sa lighthouse. Hindi nga lang. Medyo challenging din pala yung pag-akyat natin dito. Hindi. So, ayan. So tama lang din na hindi sumama yung mga ano natin, mga over natin. <laughs>
Over the bakod tayo.
Ha? Sigurado ka?
Oo, oh, yun. Okay lang sila sir.
Ay, ganun.
Okay ka ba?
Ganun. So, andito kami sa pinakatuktok na ano, ng lighthouse. Ito, nandito na tayo sa tuktok. <laughs> So ito mga Chingu, dito kami sa may pinakatuktok ng lighthouse. Grabe, pati yung ano, bakal niya dito. Kinakalawang, no? Oh, grabe, wala nang ano dito.
Nakatakot guys.
So, grabe, naluluha na ako dito ah.
Wala na ako. <laughs> Ito may tuktok ko dyan. Ang ganda sa taas.
Oh, grabe! Subukan pa natin mga Chingu. Pinakatuktok. Wow! <laughs> Oh! Del, antayin mo ako ah. Del! Antayin mo ako. So ito, dead end na. Woohoo! Let's go mga Chingu!
AJ!
Ah!
Saan ka?
Dito ako.
Natakot. Let's go! Yoo-hoo!
Sige.
Pero dito lang tayo sa gilid. <laughs> Hanggang gilid lang tayo. <laughs> Nakatakot.
Yan, yan, yan.
Let's go!
Woohoo! Let's go! Sige. Ano, sa selfie. Sa baba.
Sa baba ka?
Ikaw naman dito. Ito, ang taas. Pamura ako dun. <laughs> Selfie kami ni, ano, Jandel. Well, ba't mo ako sinama dito? <laughs> 1, 2, 3, go. Let's go!
Let's go!
Woo!
Woo! Sarap dito! Nanginginig na kami!
Kakatakot dito.
Woo! Grabe! Ayoko na, pababa na kami!
Ayoko na. Ayoko na.
So ayan mga Chingu, pababa naman kami. Medyo mas, parang mas na, nanginginig na kami.
Medyo nanginginig na ang tuhod.
Mas nakakatakot yata yung pababa kaysa yung paakyat.
<laughs>
Uy, bawal yan, uy. Cutting classes ka na, uy. <laughs> Yan, very good. Kasama ka naka-record. <laughs> Nag-cutting classes kami ni Jandel.
Cutting classes kami. Yee! Let's go!
Let's go!
Ah, Kuya Jay, cutting classes. Huling-huli sa akto. <laughs> Cutting classes.
Woo! Let's go!
Let's go. <laughs>
Let's go! Nanginginig na ako, mga Chingu. Ayoko na! <laughs> Tara, tara.
Grabe adventure ah.
So ito mga Chingu, pababa na kami.
Nakakalula to.
<laughs> Gagi, nanginginig pa yung pako.
Doon kami sa pinakataas.
Oh.
Mana. Ito na yung challenge.
Sanchay! Sila sir, ano na, pababa na rin. Papa Le, we love you!